Gilas Pilipinas Under 16, walang kinatatakutan. Isa na namang dominanteng panalo ang naitala ng ating national youth team matapos tambakan ang Singapore, 101-37, sa SEABA Qualifiers ng FIBA Under 16 Asia Cup. Sa harap ng mga kababayan sa BCG Convention Center sa Pampanga, hindi lang basta nanalo ang Gilas Boys, they stamped their class sa larong to. Isipin nyo, na-limit nila ang Singapore sa single-digit scoring sa 3 of the 4 quarters. Ibang level ang depensa, mga kabasketball. At kung may isang player na nagningning, si Gab Delos Reyes yon. Off the bench pero todo hustle, 7 points, 13 rebounds, 6 assists, 1 steal, at 7 big blocks. Game high of plus 51 sa loob ng 22 minutes. Astig. Deserving sa best player of the game honors. It's great to have a player like Gab because he works hard on defense. Tama si Coach LA. Offense is great, pero defense wins games, lalo na sa international tournaments. Six Gilas players scored in double figures, pinangunahan ni Efrain Cruz na may 14 points. Si sweet shooting Justin Haller ay may 13, Ethan Tanchay 12, at sina Anuel Cabanero at Raver Restificar ay may tig 11. Birthday boy Travis Pascual halos naka-triple-double with 10 points, 8 rebounds, at 7 assists sa loob lang ng 19 minutes. Maganda ang simula ng Singapore sa laro. May early buckets pa sila laban sa Gilas offense. Pero nadala sa emosyon si Fred Leo, na nateknikal dahil sa taunting matapos sumigaw sa harap ni Prince Carino matapos ang and one play. Pero hindi nagtagal ang kanilang momentum. Gilas went on 20-0 run na kinumpleto ng back-to-back triples mula kay Cruz para tuluyang wasakin ang laro. Sinubukan ng Singapore na pahintuin ang opensa ng Gilas gamit ang 2-3 zone defense na epektibo sa ilang pagkakataon kontra Thailand. Pero sinigurado ni Coach Tenorio na mas handa ang kanyang mga bata. "We expected them to zone us because we had our struggles against the zone, just shoot. As long as the shots are within what we want on offense, let it lie." Dahil dito, mas maganda ang tira ng Gilas, 47% from the field, tulong na rin ng 36 fast break points mula sa kanilang tenacious defense. "I think this was our best defensive game, more disciplined, and it showed." Pinahinga ni Coach Tenorio si Jolo Pascual para sa mas mabibigat na laban, at kahit si CP Miranda ay limited minutes dahil sa discomfort sa tuhod. "We came into this tournament with some injuries already, but we must get used to this." Susunod na makakaharap ng Gilas ang kapwa undefeated team na Indonesia sa May 28, bago tapusin ang preliminary round kontra Malaysia sa May 29.